Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon ay panibagong araw, kaya panibagong video na naman po ang ating ituturo sa inyo. Ito pong ituturo natin sa inyo ay upang hindi siya mapapakali. Lagi siyang mababalisa at ikaw lamang ang lagi niyang maiisip. So, bago po tayo gumawa nito, tiyakin po natin na buo ang ating pagtitiwala dito at wala tayong alinlangan. So, kapag kayo ay may alinlangan at talagang may doubt kayo dito, wag na lamang kayo magsayang ng inyong panahon at oras kasi kailangan po dito ay ang isang daang porsyentong paniniwala. So, ang gagawin po lamang natin ay kailangan lamang natin ng bote. So, kailangan guys, pag ganitong bote, plastic, pero dapat po ay plain. So, pwede tayong gumamit ng plain na bote or kahit na plastic or babasagin. Basta plain po, tanggalin po yung mga nakalagay-lagay dito. So, ngayon po ang atin pong gagawin. Ang gagawin po natin ay kumuha tayo ng puting papel. Kumuha tayo ng puting papel. Sa puting papel ay isulat mo ang kanyang kumpletong kapanganakan, ah, kumpletong pangalan kasama ang kanyang kapanganakan. Kasi hindi natin maiiwasan na mayroong magkapareha ang pangalan. Kaya dapat isama natin ang kanyang birthday. Ngayon po, pagkatapos na isulat mo na ng pitong beses, ang sa ating papel ang kanyang pangalan ay itupi mo ang papel papasok. So marami po ngayon sa atin ang magtatanong kung paano ba ang pagtupi ng papasok. So ganito po ang pagtupi ng papasok. So halimbawa, ito yung ating papel. Ito po yung ating papel. So ayan po yung ating papel. Ang pagtupi papasok papunta po sa atin, hindi po dapat palabas. So ganito po ang pagtupi papasok. So isa, yan. And then, dalawa at tatlo. Pagkatapos, pwede nyo pa itong irolyo. Kung mahaba ang inyong papel, pwede nyo itong irolyo. At pagkatapos ay ipasok mo ito dito sa bote. Pag naipasok na ang papel na ito dito sa bote, ay hawakan mo ang bote. Paghawakan mo ang bote at pakaisipin mo ang taong ito. Kapag nag, nasa iyong balintatanaw o nasa iyong isipan mo na ang taong ito, ay alugin mo ito. Alugin mo, pagkaalog mo, bigkasin mo ang kanyang pangalan at ang kahilingan mo paukol sa inyong relasyon. Ano ba ang nais mo na mangyari sa inyong relasyon? So halimbawa, pagkabigkas mo ng kapangalan at ganunin mo, bigkas ang kanyang pangalan. So for example, ito yung iyong kahilingan. Pangalan niya, ikaw ay lubusang mababaliw sa akin. Saan ka man mapunta, anuman ang iyong ginagawa, ako lamang ang iyong pakaiisipin. Tapos, ganun po ulit, Alog po ulit, bigkas ulit ng pangalan, kahilingan, alog ulit, bigkas ulit ng pangalan at kahilingan hanggang sa pitong beses. Pagkatapos po ninyong gawin ito ay maaari ninyong ilagay ang bote sa inyong mga bag or kaya naman itago ninyo ito sa inyong kabinet at hayaan mo ito doon hanggat sa gusto mo. Huwag na huwag mong isipin na may ginagawa ka, hayaan mo lamang at para ikaw ay magugulat na lamang sa resulta. Pero muli, dapat buo ang tiwala dito. Gawin kahit anong oras at anong araw as long na buo ang tiwala mo.